Hi guys! Samahan niyo akong buksan ang parcel na ito. So, hayan yung top na pinili ko dyan mga moms. Ayan. Yung color beige black. At heto naman yung coords. Diba ang ganda? So, i-open na natin. I-open na natin mga moms. Wow! Wow! Oh, ganda niya. Wow. Oh my God. Ang ganda. Wow. Ganda ng tela. So, buksan natin ang top. Naka-plastic pa ho. Tingnan niyo mga moms. Ayan, oh. Ang ganda. Pangyayaman din yung tela niya. Wow. As in, wow. <laughs> Wala akong masabi. Next, i-open natin ang coords. Legit mga moms, ang gaganda ng mga tela dito sa shop na ito. Itong shop na to, oh. Bili din kayo dito. Wow! Ito yung top niya. Ano siya? Beige black stripe. Ayan. Tapos, heto naman yung pants niya. Color black. Stretchable siya. Super stretchy. Ayan, oh. Available ito sa aking yellow basket, ha? Alam niyo na. Wow. Wow. Tara, i-fit natin.
Wow. Reality mga moms. What you see is what you get. Ang ganda mga moms. Super like ang tela niya. Kasi stretchable siya. Super stretchable siya. Ayan no. Ang taray mga moms. Ang lakas maka-sexy nito. Yung details niya, may pakwelyo siya dito. Ang gandang mag-fit sa katawan.
Kaya if you're interested,
ayan, nandyan yan sa yellow basket. Ayan, sa ayaw magsando, hetong mga moms.
Same
shop lang sila. Meron na siyang sleeves, meron pa siyang collar. Ang ganda. Napakaganda ng coords na to na na-check out natin dito sa TikTok. Free size siya, from small to large body frame. So, ang body frame ko ay large. Stretchable yung kanyang pants. Then, ganito naman yung top niya. Very stretchy din. So, hindi masyadong halata ang ating mga puson, mga moms. Presko ang tela niya. Ganda ng tela niya. Mamahalin. Kaya sulit na sulit ang bayad dito sa coords na to. Lakas maka-expensive. Available ito sa ating yellow basket.